Hey. Good evening tuloy. Good day kakwento. So yun, for today's video, tayo may pupunta ng grupo ngayon, ang Guangbu. Ay pupunta kami dyan ngayon po sa Tanay. May nature tripping lang kami, falls dyan, na may sisilipin lang rin kami. Ngayon kung goods, mag-stay kami. Check din namin kung <laughs> makakapag-enjoy yung grupo. Ayan, di ba? Uniformado pa kami. Oh. Hey!
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat.
So yun, good day kakwento. Yun nga, punta kami dito sa Batlag Falls. Isa lang naman yung way yung pinasukan namin, yung way na Daranak. Daranak Falls. Ngayon, hinahanap namin kung saan siya mismo. Medyo hindi tayo familiar dito sa way na to kasi first time natin pupunta dito kakwento. Pero doon sa paglitaw sa kabila, napunta na natin. Pero pag diretso dito.
Dito na ba? Ba sa Batlag Falls? Batlag?
Yan din po yun. Babayad lang dito ng parking fee na 20 pesos kada motor.
Saan magpa-park?
Dito na po. Dito po kayo magbabayad, di ba po magbabayad?
Dito na mismo. Ah, dito magbabayad. Hey, Wangbu!
Hi!
Hi vlog!
So yun.
Welcome to my guys!
<laughs>
Hello guys!
So dito na kami sa ang pinaka Daranak Falls, yung pinaka drop point, tapos lakad pa raw mga 10 minutes pa bago dun sa Batlag Falls.
Ay, mga buwang!
Hindi mag-subscribe, di magkakajowa.
Ngayon sabi <laughs> sabi doon kasi 175 yung entrance. Tapos depende na sa amin kung saan namin gustong
Pakantog.
maligo, magpunta. Oh, yun yung tulay. Yan. Hindi, may tulay kami.
Nagsaing kami na basa na nalugaw, nahilaw na
<laughs> Safe naman likod ko, di ba? Okay, safe lang. Di ba? <laughs>
Bye!
Going to Jumanji. Papuntang Africa na to eh.
Kuya, diyan ba yung Batlag?
Ah, dyan.
Naliligaw kami. Di ba?
Malayo-layo pa ba, boss?
Kailangan ng wheelchair.
Pataas! Sakto lang, sakto lang. Hingaling ka lang. Gutom na kami.
Sakto lang boss, pagdating nyo doon, tamang kain na kayo dyan.
Kanina yung pinasura
Ah, sige, salamat.
Ay, ito na entrance daw.
Ha? Ah, ayan.
Ningal ako, kuya.
Magkano ya?
100 po ito.
Sa Tagaytay kami napunta.
Ah, bukod pa dun sa 75 niya.
<laughs>
Bukod pa 75 yun.
Dun sa, oh.
Yung binayaran natin 75 dun yun sa gate ng Daranak.
Dumaan lang kami dun, 75 na yon, walang tour guide.
Oh, boss. Kaya pala sabi nung ano kanina, 175 kasi nga yung pinaka-entrance dun sa ano, 75 pesos. Tapos yung pag pasok ka dito sa Batlag mismo 100, kaya pala 175. So kung gusto mong maligo dito sa Daranak, sa kabila, tapos sa Batlag, pwede kahit ano. Kung sa mo trip. Hiking ah. Yun. Yung nga kwento, medyo pataas yung papunta ng Batlag Falls.
Hingal na hingal ako.
Ayun nga, parang swimming ano, ayun oh.
Magsapatos ka nga may maligo ka.
Meron ba akong bag mo? Kaya hindi na babalik mo yun.
Subscribe.
So yung kakwento, final tawag dito, final assessment na tayo. Yun, ipipin nyo lang sa Google Map nyo. Siyempre, Daranak Falls, pagpasok nyo doon, may entrance doon, entrance, ay hindi pala, parking fee na 20 pesos. Kasi tuturo na kayo doon sa entrance ng Daranak Falls. Tapos, pagpasok nyo doon, magbabayad kayo ng 75 pesos para sa entrance lang yun ng mismong Daranak Falls. Tapos, pagpunta nyo naman, kung gusto nyo ng Magbatlag Falls naman, magbabayad naman kayo ng 100 pesos. Kaya magiging 175 pesos yung magiging entrance nyo. Kumbaga full access na yun. One stop nga eh. Meron pa, pwede na kayo mag-access ng Daranak Falls, ng Batlag Falls, saka yung huli namin pinuntahan yung Blue Lagoon. Yun, maraming kayong pwedeng pagpaliguan dito. Yung nga, based nga sa napuntahan natin, kumbaga tatlong falls nga yun. Pagdating namin dito sa Batlag Falls, yung tindahan nasa baba kasi medyo malayo. So, kung makakulang yung dala nyo, wala kayong dalang pagkain, pwede naman kayo magpaluto doon. I-deliver na rin dito sa mismong cottage nyo. Ang sabi, yun, yung cottage mismo nagkakalaga raw ng 400. Tapos yun, yung tent pitching nagkakalaga naman ng 200. Pero so far, wala pa naniningil sa amin. Hindi namin alam bakit. Tapos yun, yung CR, medyo malayo-layo din. Dito sa mismong Batlag, sa baba, yung may post na mismo, walang CR. Kumbaga, aakyat ka pa sa taas. Doon na yung pinaka-CR, tapos bandang dulo, medyo malayo-layo ng konti. Tapos meron mismong pool. Pool mismo, man-made na pool. Tapos syempre running water din siya. Nandun din sa taas. Okay, ito yung nga, minsan may mga nakikita kayo na hiwa-hiwalay na video ng Daranak Falls, ng Batlag Falls, saka ng Blue Lagoon. Honestly, one stop lang talaga siya. Pagpasok mo ng Daranak Falls, sa worth 175, pwede ka na maka-access sa tatlong falls na yun. Kaya medyo, ano siya, medyo mura para doon sa price niya na tatlong falls. Pagpunta nga lang yun ng Blue Lagoon, medyo trekking talaga siya. Pero goods naman, actually, ang ganda ng view. Kumbaga nature tripping ka, major trekking nga lang, pero goods naman. Kasi kung kumbaga nature lover ka, nature tripping ka, walang problema. Tapos yung one thing ako kwento, pagpasok nyo ng Daranak Falls, bawal yung alak. Kaya napansin mo, wala nga talaga nagiinuman.
Eh, siguro may reason bakit babawal yung alak. Pero sa lahat ng pool dito, sa lahat ng falls, sa Daranak Falls, sa Batlag Falls, bawal yung alak. Makikita nyo naman yung pagpasok nyo pa lang ng entrance ng Daranak Falls is may nakapaskil na doon na bawal yung alak.
Kakwento, maraming salamat ulit sa patuloy na pagsubaybay sa ating kwento, sa ating delivery, sa lahat ng ginagawa natin sa ating vlog. Maraming maraming salamat, kakwento. At ikaw dyan na hindi pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button para syempre updated ka sa lahat ng biyahe natin, sa lahat ng delivery natin, kakwento. Maraming maraming salamat.